And hello guys, nang welcome to Ate Shenna's T V Vlog po. Na ngayong araw, samahan niyo akong <laughs> mag, mag-empake. Hindi, hindi ako lalayas. Nang punta ako ng Cebu kasi po nang uh, represent po kami ng Region five. Masayaw po kami doon. So, ano, alis po namin ay April two. So, bukas April one na, tsaka mabibisi kaya ngayon ako ma-empake kaya kasi bukas po, maghapon po kasi practice namin. Mula umaga hanggang gabi. So, wala nang time. Kaya, may time siya gabi kaso, syempre pagod, kailangan magpahinga, diba? Kaya, ngayon na, samahan niyo ako. Isasama ko kayo pag-empake. Yan. First bag. Niraman ko lang yung bag. <laughs> See. See. Yan. So, hi me. Ano po kasi may tatlo kami palang costume doon. Ano siya? Wait. Ay! Ano pala, ito pala yung mga dadalhin ko. Nakahanda na siya, na-plansya na siya. So, i-empake ko na lang talaga. May dala akong damit. Damit muna. Yan, ang dala ko. Ano pala kami doon? One week? Ay, five days lang kasi yung two days sa school. Kaya naging kaming one week. Parang yung two days kasi doon kami matutulog sa school. Tsaka yung one day, ano, practice. Tapos, tsaka April two, hapon ata po. Mabiyahe na kami pa Manila, papuntang airport. Uy, airport. Tapos, ano, pagkatapos, ma, ma, ma-aeroplano. Ay, hindi ko alam. Basta yun. So, may damit isa. May dala po akong damit. So, anim yata to.
Hoy! Kapajama ko, pajama ko. Dali! Ika, sasapukon ta ka ha.
Viral.
Apay na mun ta ka. Kasi mo, di ko para pakialam. Ako mong sugudon ta ka. Shoot ko pa. Ay, para pakialam ha.
Hindi mo ba alam na nagpa-vlog ako? Ulit na lang. Yan. Lagyan na natin siya dito. Ang hirap naman mag, ang hirap pala mag-impake. <laughs> Saglit lang.
Sana magkasya. So, ang ini-next natin yung mga dala pala, damit pa pala to. Ang next natin ay ito. May dala pa akong pantulog. Yan. Wait lang. Yan. So, tapos may dala po akong pantulog. Pants. Ano po pala? Nang dapat ang gibat lang ng bag ay seven kilos. Kasi kapag lagpas seven kilos, maiwan sa airport. So, sayang naman, diba? Kaya sa dapat short. May short pa dito eh. Kaya dapat before seven kilos lang dapat lahat. Sana. Tapos, ito po pala, pang Pilipiniana. Yan, may ano po kasi kami, may tat-, tatlong attire. Filipiniana, business attire, tsaka formal. So, sa formal, magde-dress na lang ako. Sa, sa business, meron na ako. Like, ito. Siya. Pang ibaba, i-, ilalim ko na lang ng black. Then, hiram tayo kay ating pants na black kasi wala tayong pants. So, ayan. Pagsama-sama na natin kasi para pag kuha, hindi na siya mahirap. Hindi na siya agad. Ayan. Tapos, ang kapartner pala niyan, ito. Skirt lang to, skirt. Then, pants again, pants, pants. Tapos, ito na. Pants pa to. Tapos, may dalawa po akong dalang jacket. Hindi na siya kasya.
Yan guys, so lagyan na natin to dito. Yan, yung dress. May dala akong dress. Isa, dalawa. Um, tatlo yung dala akong dress. Yan. So, ito nga pala ba, ito nga pala guys yung costume namin. Black. Black pants. Tapos, black na long sleeve. Tapos, tapos po pala, nagawa pala kami nito. Kasi, siyang ano ng manok kasi. Ganito lang gagawin namin. Lalagay dito. Ganyan. Basta something ganyan. Yan. Ang cutie niya. Hindi po ako tapos. May dalawa pang hindi natatapos. Naghanap po kasi ako ng feather sa sentro. Nilibot ko na guys. Ang hirap maghanap. Mm. Dalawa na po yan. Kailangan po kasi apat. Apat siya. Yung dalawa. Sa paa yan. Wala pa. Kaya yan. Kaya yan this one. Tapos pala po ng black sapatos. Dalawa din. Yan. Kasi itong isa, hindi ko na siya lalagay sa bag kasi hindi na kasya. Speaking of sapatos, saan ko nilagay yung sapatos na isa? <gasps> Ba yan? Basta dalawang sapatos. Ito, susutin ko na. Then ito, susutin ko na siya pag alis para bawas. Tapos ito, bibitbitin natin siya. Magkakasya natin siya dito. Kasya yan. Tinabi ko na pala guys yung susuotin ko. Hindi ko na pinasok dito kasi mahirapan pa ako. Magja-jacket, pants. Ano daw damit ko? Ano pa akong damit? Maghanap pa ako. Ano na ba? Ayan si Bombay guys. Ano siya sa labas.
Sana masarap pa. <laughs> May mga hindi pa ako nilalagay, so dito na lang sa packet-packet. Yung ibang hindi ko pa nalalagay dito sa packet-packet na lang kasi. Ay! Sarado ko din. Sarado ko na siya. Gibat niya. Sana hindi pa ito mag-abot ng seven kilos. I wish, I wish. So, sa mga packet, lalagay natin ito pang makeup. Hindi ako pag makeup, guys. Ito. Ito na lang sa mga packet. Pwede naman siya dito. Tapos, madalang charger. Tayong isang towel. Tayong towel. Tapos, yung iba, yung mga toothbrush, shampoo, ah, tapos sabon. Bukas na lang siguro kasi nakalimutan ko rin magbili. Dito pwede pa itong lagyan. Kaso,